Summer Capital of the Philippines. Yan ang Baguio City na patok puntahan ng mga nais magpalamig muna, gaya ng pamilya ni Marina na mula pa Moncada, Tarlac. Namasyal muna sila sa Baguio nang mabalitaan ang buong araw na scheduled power interruption sa kanilang lugar. Pero pagdating nila sa lungsod, ramdam pa rin nila ang mainit na panahon.
Oo, mainit talaga kaya kami umakyat. Kaya nga, eh, at least mas malamig naman ng konti.
Uwi kami ng mga five o'clock para pagdating po sa bahay namin may ilaw na. <laughs> Saktong-sakto po.
Ramdam din ng construction worker na si Jack ang init ng panahon, kaya naman napasuot na lang ito ng manipis na t-shirt.
Tubig na lang. Parating uminom ng tubig, nasa site.
Ayon sa PAGASA, twenty-eight degrees Celsius pa lang ang pinakamainit na heat index o damang init sa lungsod na naitala nila kahapon, April two.
As of now, dito sa Baguio City ay nasa caution pa lang tayo, ano, dahil ang heat index natin kahapon ay twenty-eight degrees Celsius. Doon sa baba, doon sa mga ibang lugar na hindi natin na ka-, katulad ng temperatura ay halos nasa danger na po sila, no? Kasi, ah, umaabot na po sila ng, ah, forty, gano'n, or extreme caution, umaabot na po ng mga more than thirty-five, gano'n. So, ah, medyo delikado po yung mga ganong mga heat index, ano?
Samantala, hindi naman maiwasang mangamba ng mga boat concessionaire sa Burnham Lake sa epekto ng mainit na panahon. Ang level kasi ng tubig sa lawa bumaba. Kanina, gamit ang isang stick, sinukat nila kung gaano pa kalalim ang lawa. Sa ngayon, mayroon pa itong lalim na anim na talampakan.
Lake na ito is every summer is talaga namang bumababa. So as you can see, uh, hindi naman siya yung to the level na talagang mauubusan siya. So hindi pa naman nangyari yung talagang totally na as in mababang mababa. Pero anyway, nung during Panagbenga, naglagay naman ang city. So it helps naman na tumaas naman kahit konti. So hopefully, wa- ganyan na lang siya, hindi naman siya magbaba pa ng mababa. Pero pag bumababa, mangangamba na kami pag talagang hindi umulan.
Sa nauna ng pahayag ni City Tourism Assistant Operations Officer Joe Maribera, aminado itong malaki ang magiging epekto ng pagbaba ng level ng tubig sa lawa sa operasyon ng mga boat concessionaires.
So far, kwan naman po, ah, ang magde-determine kasi niyan is yung City Environment and Parks Management Office. Yes, I agree. Ah, actually, number one pa rin po ang, ba- ang ah, Burnham natin na tourist uh, destination uh, site natin. So, it will definitely may impact yan sa sa numbers, sa figures po natin if ever na i-close. Pero so far, wala pa naman pong mga uh, uh, decisions na relative to that one.
Sa ngayon, pinapakiusapan muna ng mga nagpaparentang bangka ang mga sumasakay na iwasan munang mamangka sa gilid ng lawa para maiwasang sumadsad at masira ang mga bangka. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.